Ang tuna ay langoy ng langoy o kailangan talagang patuloy na lumangoy dahil sa ilang mahahalagang dahilan na may kaugnayan sa kanilang biolohiya. Unang dahilan ay para sa paghinga, obligate ram ventilation. Paraan ng paghinga, karamihan sa mga tuna ay gumagamit ng tinatawag na ram ventilation. Ibig sabihin, kailangan nilang panatilihing bukas ang kanilang bibig habang lumalangoy upang direkta at sapilitang dumaloy ang tubig sa kanilang hasang. Kakulangan sa pumping, hindi tulad ng maraming ibang isda na kayang mag-pump ng tubig sa kanilang hasang habang nakatigil, ang tuna ay walang sapat na kakayahang gawin ito. Resulta, kung titigil sila sa paglangoy, hihinto ang daloy ng tubig sa kanilang hasang, at hindi sila makakakuha ng sapat na oxygen na magdudulot ng pagkamatay. Pangalawang dahilan para sa thermoregulation, pagpapanatili ng init. Warm-blooded fish, ang tuna ay isa sa ilang isda na itinuturing na endothermic, mainit ang dugo, ibig sabihin, kaya nilang panatilihin ang temperatura ng kanilang katawan na mas mataas kaysa sa tubig sa paligid nila. Paggamit ng muscles, nagagawa nila ito sa pamamagitan ng patuloy at masiglang paggalaw ng kanilang kalamnan sa paglangoy. Ang init na nalilikha mula sa paggalaw na ito ay nakakatulong na panatilihing mainit ang kanilang mga kalamnan at panloob na organo. Kalamangan, ang mas mainit na kalamnan ay nagpapahintulot sa kanila na maging mas mabilis at mas maliksi kaysa sa mga isdang cold-blooded, lalo na kapag sila ay nanghuhuli ng pagkain o tumatakas sa mga mandaragit. Kaya, sa madaling salita, ang patuloy na paglangoy ay isang bagay na kailangan nilang gawin upang mabuhay, para huminga at panatilihin ang tamang temperatura ng kanilang katawan.